Ayan, giba na. Ito pa, kailangan gibain. Iba rin pala yung nandito. Pero meron na siyang ano, demolition order. Yan. Gigibain yung mga yan. Tara. So, nasa ano tayo sa ay Santol Street. Yan. Babandle din pala dito. Bagong asfalto pala tong kalsada. Dito ang dami spaghetti wires. Ayan. I-update tayo ngayon ng NLEX-SLEX Connector Road. Ito. Ang daming mga ganito ngayon. Mga nasirang tubo ng tubig. Ayan, nasa ano na tayo? Sa Ramon Magsaysay westbound. Wala pa rin ano dito, redevelopment na ginagawa. Ganito pa rin. Napakalalim pa rin ng mga gutter. Ayan. Tignan natin dito. Ito na. Ito na, aspaltuan. Yan. Yun, malinis yung lamesa. Ayan. Ayos ah, walang mga ano, mga kabayan. Mga nakapark. Yan. Ayan. Nakita ko dito meron na uling giniba. Ito yung on-ramp. Ayan, giba na. Ito pa, kailangan gibain.
Di pa rin inaalis yung mga riles dito.
Ayun. Billboard ng South Commuter Railway Project.
Tingnan natin. Ayan, ganyan karami yung mga truck galing ng NLEX. Yan, dito pa rin. Ayan. Hindi pa rin na i-relocate itong mga poste ng kuryente. Ayan. So, pwede pang gibahin to. Wala pa masyadong progress. Ayan, pwedeng lumigo dito.
Sa Lacson Avenue na siguro ang lusot niyan.
Nandito na yung drainage. Ayan. Ang laking ano nito, excavator nito. Ayan. Itong one lane. One lane na. Semento na. Yan, bagong semento pa lang. Mas malalaki na yung mga ano dyan, nilagay na drainage. Grabe, lalaki na ng mga nilagay ng mga drainage dyan. Yan, nagkaka-traffic. Naging ano na lang, 2 lanes na lang. Ito pa. Ayan. Ayun na naman yung mga malalaking takip ng drainage. Ayun, lusot tayo dito. Asya. Ayan. Ito meron ng asfalto. Ayun, meron na to. Nga lang, maano yan, madaling masira. Saka may mga ano yan, may mga awang. Ayan. May mga pagitan. Sana lang mabawasan pa nila itong mga takip ng drainage kasi nakakano yan, nakakapagpabagal ng traffic.
Ito hindi pa rin. Tapos, yun, nandito pa rin. Ah. Wala pa rin ginigiba dito. Yan. Pabahay. Yan. Aldura Extension. Ito. Ayan. Pero meron na siyang ano, demolition order. Yan. Gigibain yung mga yan. Tingnan ulit natin kung meron na uling mga giniba dito. Ito. Ayan. Ah, naging parking muna. Ayan. Wala pa. Ayan. Lalo na dito. Mga kable, naka ano na talaga. Nakalaylay. Yan. Dami. Spaghetti wires. Ayan, ang daming mga spaghetti wires dito. Ano nga pala? Sem break pala ng mga elementary at high school. Mga college lang ang may pasok. Ayan. Ito lang. Hindi niyo makita masyado eh. Mga anim na mga girders ang nilagay dito.
Tumawid to ng Magsaysay Boulevard.
Ayun, ang dami nang nagiba dito, mga kabayan, no? Wasak. Ayun. Ang dami nang nagiba. Konti na lang ang natira. Ilang bahay na lang to.
Oh, malapit-lapit na sa ano, sa Teresa Street. 1, 2, 3, 4, 5. Mga ano na lang, 5 bahay na lang halos, 6. Iba pa yung mga yan. Pwede pa mag-iba to. Sa Teresa Street na to. Ayan, dami ng mga nailagay ng mga girders. Yan. Ginagawa pala dito sa Anonas Street. Drainage din. Ayan. Nilalakihan na nila yung mga drainage. Para sa ano, no? Flood control. Ayan. Pabalik naman tayo ng ito. Sa Anonas Street tayo. Ito. Balik tayo sa may PUP.
Ganyan kalalaki yung mga drainage.
Wasak. Naging ano dito, stop and go ang traffic. Napahinto tayo dito.
Ang galing ng nag-ooperate ng excavator.
Bali yung isa, on ramp. Yan, mababa. Estudyante ng PUP. Ayun. Baba dito.
Ito sa tapat ng Maui Oasis. Ayan. NLEX-SLEX Connector Road. Double decker. Getting this. Ayan ah. Ayan, Paco Santa Mesa Road. Ayan. Ayan. Hindi pa talaga nakakarating ng ano ng Paco Santa Mesa Road yung mga girders. Wala pa. Ayan. Ayan ang bakod ng NSCR. Ayan. Tingnan natin. Ito yung Maui Oasis. Project ng Maynilad. Mas malalaki na yung mga ano dito, mga drainage. Bahain dito mga kabayan. Lahat na ng span meron ng mga girders. Meron na ring mga concrete barriers. Ayan, balik ulit tayo dito sa PUP. Teresa Street. Meron pa rin ano, Riles. Dito, napakaraming ano dito, spaghetti wire. Ayan. Kita nyo yun. Wow. Puno ng ano dito, mga kable ng kuryente, saka ng telco. Ito, palabas na to ng Valenzuela Street.
Ayan, daanan na rin natin tong Old Santa Mesa Street hanggang sa Magsaysay Boulevard. Ayan. Lagi ring napaka-traffic dito. Ayan. Sacred Heart of Jesus Parish. Eskwelahan. Grabe na ang ano talaga, no? Ang traffic. Ibang iba pa nung mga ano pa lang, ano? Nasa year 2000. 2000. Ayan. Ito na. Iba rin pala yung nandito. Kitang-kita na yung Magsaysay Boulevard. Ito, pwede pa mag-iba to. Lapit pa nila sa ano eh, sa NLEX.